Parang challenging ata yun sa akin.
Idea. Oo, ayan.
Baka, baka,
Oo, la, ito na, so, uh, pasensya na sa ibang mga kapatid natin sa press na hindi ba makakatanong, but we have room for one more and that's Rocky.
Hello po. Ah, first of all, congratulations dahil ang ganda ng SPINGO.
ay, Rock.
Yung first question ko po para sa inyo, Sir John, very refreshing na makita kayo na nag-host, fresh from pagiging kontrabida sa Dirty Linen tsaka sa F P J's Ang Probinsyano. In your own words po, ano sa tingin niyo yung pinaka-qualities niyo kung bakit kayo napili ng T V five na maging isa sa main host ng program?
Iniisip ko rin yan eh. Ah, siguro, <laughs> iniisip ko rin yan kasi honestly speaking, kasi hindi talaga ako naglalagay ng labels.
<laughs> Mm.
Um, unang-una, hindi ako ganun kasi, kasi talagang klaseng tao. Hindi ako nag-iisip na mas magaling ako sa iba. Hindi ako nag-iisip na mas ma, mas behind ako sa iba. I just enjoy what I do. Um, what what's the, the, the question again?
Ano po yung sa tingin niyong pinaka-best qualities niyo in your own words kung sa tingin niyo kung bakit kayo po ang pinili as main host ng show na 'to?
Well, yung siguro tinatanong ko nga rin na yan, ano, gusto kong tanungin actually si, si Direk Rich at saka si Direk Nico.
<laughs>
Pero ang isang, bago ko sagutin yan ng, ng iniisip ko, ano ba yung quality ko na sa tingin ninyo ay ako yung kailangan sa, at ako yung napili sa SPINGO?
Mm.
Kasi hindi ko talaga...
Um, sige. Um, si John kasi, uh, when we were, ako po yung director din ng uh, Bagong Talentadong Pinoy, Talentadong Pinoy.
Mm.
Tsaka Shall We Dance po, thank you, naalala niyo ba yung Shall We Dance? Um, nung sa Bagong Talentadong Pinoy, nung kas, kasalukuyang may COVID noon, it was uh, parang Zoom show. So lahat kami nasa bahay lang, di ba? Si John yung bagong hurado namin. And it, that was the first time na nakatrabaho ko siya. So nung time na yon, um, hindi ko nga siya kikilala ko naman, stricto siya, ganyan. Pero during doon, kasi pag hurado ka rin, di ba, it's your, basically your personality, you're commenting on the contestant. Nakakatawa si John, sobra siya nakakatawa. Tapos pag nagbabanter siya with the other judges, which is si Janice de Belen, sila Joross Gamboa, grabe, as in para, para kaming sitcom. At si Ryan pa nilagay pa doon.
<laughs>
Tawa lang kami ng tawa. During the pandemic, daw, nag-shoot kami sa kanya-kanyang bahay. Uh, I don't know if you've seen it, it's Bagong Talentadong Pinoy. Doon namin na-discover na si John talaga, grabe yung, yung fun side siya. Yung fun side niya. Ah, nakakatawa siya, kumakanta siya, lahat. At kahit anong sabihin mo, gagawin niya, game siya. Kasi you would think, matatakot ka, di ba? Oh, gawin mo nga to. Baka nakakahiya, baka hindi niya gawin. Pag, baka, baka murahin pa niya ako, di ba? <laughs> Ikaw na magtanong, Percy, parang ganun. Pero wala, game na game si John. So when uh, they suggested nga, uh, John to do this, sabi namin game. Kasi it's, like I, like I said kanina, we want to give the viewers something new. Sabi niyo nga, di ba, you like na it's fresh. Uh, ngayon niyo lang nakita si General na ganyan, sumasayaw, kumakanta. Uh, and answer yung question kanina ni John as a, as a uh, why siya yung okay na host. Kasi hindi lahat ng host ganun na.
Yes.
Kasi ibang host, iba, okay pag comedy, pero hindi lahat makipagkantahan.
Yes.
Ito pag may singer kami contestant, biglang duduet siya with matching blending.
Pag nag-play dyan, pag mga dancers yung contestant, pag nag-play na yung spinner namin, sasabayan ni John.
Wow.
Mag-moonwalk sila as the Michael Jackson, magti-TikTok sila ng Gento, sasabayan ni John.
<chuckles>
As in, wala talagang ano, walang no holds barred. So as a host, di ba, as, as the director, as a producer, parang ang sarap nung ganun yung talent mo. Ah, parang sabi nga niya, there's no limit. Nakaka-host siya, pwede siyang quiz master, pag yung tanungan na, pag sa banter, pwede siyang comedian, and then pag opening, pwede pa siya nagpo-prod number with them. So parang, ano na siya, the perfect, ano, parang all-in-one, di ba? The perfect package na siya sa host, which is different from the other hosts that you see on T V now. Kasi very formal, very, di ba?
Wow.
Oo. Tsaka si John, di yan takot din magdagdag hindi siya takot magkamali.
Wow.
He, he'll just save himself, he'll, he'll make patawa na very endearing for the contestants, for the ganyan. So, di ba? Kasi minsan pag host ka, takot na takot sila magkamali or whatever. Si John is very open to that. So, I think that's what, what you saw kanina. And we hope nga that you know, the, the viewers will like when, when we premiere on Monday.
Second to the last question ko para kay Sir John pa rin po. Nakita ka na namin na ang galing niyo as a theater actor and acting din, singing and now hosting. If papipiliin lang kayo sa tatlo, acting, singing, and hosting, ano po yung pipiliin niyo and bakit?
Wala. Tatlo. Tatlo talaga eh.
<laughs> Isa lang po.
Tatlo talaga eh.
<laughs> Tatlo talaga.
Oo, talaga. Hindi ako mabubuhay na wala yung isa.
Mm.
Tas lalo na ngayon na, na yung isang ito, actually hindi ko naman pinangarap na mag-host, pero gustong-gusto ko yung trabaho ng host.
Mm.
Nung mabigay sa akin, sabi ko, pwede. So actually, mas idinagdag ko siya. So hindi, hindi ko, mas gusto ko yung tatlo kaysa sa pumili ng isa.
Ah. Yung last question ko na lang po, para sa inyo Sir John and kay Sam na rin. Kasi kanina pinakita yung mga celebrity na magiging guest. Kung bibigyan kayo ng chance mamili ng celebrity na magiging player or guest sa show, no, sino and bakit? Unahin ko naman kay Sam.
Ah, ang hirap!
<laughs>
Kasi silang lahat, ano eh, talagang nakiki-interact, G na G.
Mm. Yes.
Pero nagkaroon po kasi kami ng celebrity episode na lahat sila comedian.
Yes. Wow.
Um, so, nandun po si, ay, pwede naman magbanggit? Ay, wala, hindi pa pwede.
<laughs> Wala muna. <laughs> Clue.
Abangan nyo na lang.
Surprise!
Yan.
Hindi, yung gusto mo daw na i-guest ba?
Actually, oo.
Yung gusto mong i-guest lang,
Ah.
Ang mga gusto kong i-guess in the future, pwede ba yung mga ano, yung mga cuties na taga...
na wala. Mm. Sige po, <laughs> ulit.
<laughs> Pwede ba yung ganon? <laughs> Um, syempre mamimili ako ng talagang ano, mga heartthrobs.
Wow.
<laughs> Di ba?
<laughs>
Parang why not, di ba? Di ko na po sasabihin kung sino. Sana madami po sila. Yun na lang po.
Wow. And
<laughs>
Ako biglang pumasok lang ngayon, parang ang sarap yatang mag-guest ng mga ano, mga hosts.
Sir John uli, 'no? Mm. Mga host naman, wow!
Ay, wow!
Di ba? Yung mga
Oo.
Si sino ma sino mga host dun?
hosts ang i-guest mo, no? Host ng ganito, oh, sila
Hagisa.
Mm.
naman ang i-guest mo. So, tingnan natin kung paano sila maging player.
Wow.
Manginginig din kaya sila sa takot.
T V J daw.
Nasa
T V J daw.
T V J daw, Sir John, sabi
T V J.
sila ngayon ang nasa other side ng podium, di ba?
ng press. Oo.
Ah.
So, parang interesting, I think.
Yes, oh.
Ha?
T V J.
Oh. <laughs> Hindi, oh, oh, baka ako matakot.
<laughs>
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 <laughs> Di ba exciting idea?
Tama po. T V J, yan.
Ayan.
Okey, thank you po sir thank you
Thank you.
Oo, di ba?
Sir John and Sam.
Ay, special episode nga naman.
Thank you po.
Yeah.
Kaya niya T V J.
Oo nga po, eh. Parang collaboration.
Or kung hindi, oo, kung hindi sila, kung yung iba namang mga host, yung iba, basta parang, parang mga host yung guest mo.
Mm.
Pero talagang ganda yon yung tatlo, di ba?
Oo nga po, eh, tigi-tig-isa sila maglalaban yung tatlo.
Oo,
Pang ano?
<laughs>
anniversary. Oo, di ba?
Okey po.
Tapos siguro mga concert, ah, concert kings, mga concert queens, yung mga ganun, parang makita natin kung gaano sila, kung gaano sila ka-relax sa, li- sa likod ng podium, yung mga ganyan.
Kagaling. Mm. Tama po.
Thank, ayan.
Yeah, yeah.
There you have it.
Diba?
Thank you
Tapos
Thank you so much.
po.
musical lagi ang mga question. Pangalawang tanong! Mga ganyan.
Wow! Ayun nga, at least
<laughs>
Diba?
nabiyayaan tayo ng kanta.
Sino ang sinasabing ganito? Mga ganyan.
Wow. Thank
I love it. Thank you for the
<laughs>
Thank you.
gift that keeps on giving.